Si Asenath ay ang asawa ni Joseph, ang gobernador ng Ehipto, ayon sa tekstong biblical. Si Asenath ay anak ni Potifera, isang pari sa lungsod ng On sa Ehipto. Sa bidyong ito, malalaman mo ang kwento ni Asenath sa Biblia. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe na ngayon at buhayin ang lahat ng mga abiso para maabisuhan ka sa mga bagong pag-aaral na biblical dito. Dahil bihirang banggitin sa Biblia, kaunti lamang ang impormasyon tungkol sa kwento ni Asenath. Ang pangalang Asenath ay may pinagmulang Ehipsyo at ang ibig sabihin nito ay she belongs to her father. Mayroon din itong ikalawang kahulugan na she belongs to Neith. Ang pangalan ay nagpapahiwatig na lumaki si Asenath sa paganismo bilang anak ng isang Ehipsyong pari. Sa panteon ng Ehipto, si Neith, ang diyosa na iniuugnay sa pangalang Asenath, ay ang diyosa ng digmaan at pangangaso. Bukod dito, kilala rin si Neith bilang isang uri ng diyosang lumikha at imbentor na iniuugnay din sa proteksyon ng mga patay. Sa paniniwalang Ehipsyo, si Neith ang lumikha ng mga Diyos at tao at malamang na imbentor ng tela. Karaniwan, ang diyosang ito ay inilalarawan bilang isang babae, ngunit dahil ang pagsamba kay Neith sa Ehipto ay bumalik sa pre-dynastic na panahon, siya rin ay naipakita sa iba pang anyo tulad ng scarab, kuwago, baka, at iba pa. Tungkol sa buhay ni Asenath, ang tanging alam ay siya ay anak ng isang Ehipsiyong pari. Ang pangalan ng ama ni Asenath, si Potifera, ay tumutukoy sa Diyos na si Ra dahil ang ibig sabihin nito ay regalo ni Ra. Si Ra ay ang Diyos araw sa sinaunang Ehipto at sa paglipas ng panahon ay naging isa sa mga pangunahing Diyos ng mga Ehipsyo. Bilang anak ng pari, kabilang si Asenath sa pinakamataas na uri ng lipunan sa Ehipto dahil ang mga pari ay mga kinatawan ng Pharaoh. Kabilang dito, karaniwan na ang mga anak ng mga Ehipsyong pari ay nagiging mga pari rin. Gayunpaman, sa sinaunang Ehipto bihira para sa isang babae na maging pari kahit na tila posible ito. Sa anumang paraan, walang sinabi ang tekstong biblikal na nagpapahiwatig na si Asenath din ay naging pari.
Dahil ang ama ni Asenath ay pari sa templo ng lungsod ng On, marahil si Asenath ay tubong lungsod na iyon. Ang On ay ang sentro ng relihiyong solar at ito rin ang lungsod na tinawag ng mga Griego na Heliopolis na mga sampung kilometro ang layo mula sa modernong lungsod ng Cairo. Kaya, ang ama ni Asenath ay isa sa mga pinakatanyag na mataas na pari sa sinaunang Ehipto. Nabanggit si Asenath sa Biblia dahil sa kanyang pagsasama kay Joseph, ang anak ni Jacob, at naganap ang kasal sa pagitan ni Asenath at Joseph sa konteksto kung saan binigyan niya ng kahulugan ang mga panaginip ng Pharaoh at ginawa siyang gobernador ng Ehipto upang pangunahan ang lupain sa pagharap sa panahon ng malaking krisis na paparating. Kasama dito, sinabi ng tekstong biblikal na binigyan ng Pharaoh si Joseph ng pangalang Zaphenath-Paneah na ang eksaktong kahulugan ay hindi tiyak. Kasunod nito, sinabi rin ng tekstong na si Pharaoh ang nagbigay kay Asenath bilang asawa kay Joseph, ngunit walang anumang detalye tungkol sa kung bakit o paano napili ni Pharaoh si Asenath na ibigay bilang asawa kay Joseph. Sa panahong iyon, mga tatlumpung taong gulang si Joseph ayon sa nabasa natin sa Genesis Kabanata apatnapu't isa, talata apatnapu't anim. Maliban kung may mga kasal na hindi binanggit ang mga talaang biblikal, si Asenath lamang ang asawa ni Joseph. At sinabi rin ng Biblia na sa mga taon ng kasaganaan sa Ehipto, ipinanganak ni Asenath ang dalawang anak ni Joseph. Ang panganay na anak ni Joseph at Asenath ay pinangalan ng Manase, na nangangahulugang yung nagpapalimot. Ipinaliwanag mismo ni Joseph ang kahulugan ng pangalan ng kanyang unang anak nang ipahayag niya. Pinapalimot sa akin ng Diyos ang lahat ng aking mga trabaho at ang buong bahay ng aking ama. Ang pangalawang anak ni Joseph at Asenath ay pinangalanan na Ephraim, na ang kahulugan ay nagpapahiwatig ng pagiging masagana. Muli, ipinaliwanag din ni Joseph ang kahulugan ng pangalang iyon sa kanyang pahayag, "Ginawa akong masagana ng Diyos sa lupain ng aking paghihirap." Naging mga ninuno ng mga tribo sa Israel ang dalawang anak ni Asenath dahil binigyan ni Jacob si Joseph ng dobleng bahagi ng kanyang pagpapala. Kasama dito, bagamat si Ephraim ang mas bata sa mga anak ni Joseph, siya ang tumanggap ng pangunahing pagpapala sa halip na ang kanyang kapatid na si Manase.
Sa sandali ng pagpapala, sinubukan ni Joseph na ipagkaloob ni Jacob ang pangunahing pagpapala kay Manase, ang mas matandang anak, ngunit ipinaliwanag ni Jacob na bagamat magiging maraming tao si Manase, ang lahi ni Ephraim ay magiging mas malaki at mas mahalaga pa. Sa katunayan, nakumpirma ang hula ni Jacob sa pagpapatuloy ng kasaysayang biblikal dahil ang tribo ni Ephraim ay naging napakahalaga at naging pinakatampok sa mga tribo sa Hilaga. Sa wakas, wala nang iba pang nalalaman tungkol sa kwento ni Asenath. Walang anumang impormasyon ang Biblia tungkol sa kanyang kamatayan, ngunit tiyak na namuhay siya sa buong buhay niya sa Ehipto kasama si Joseph. At gayunpaman, tulad ng nangyayari sa iba pang mga tauhang biblikal na wala masyadong impormasyon, lumitaw ang sinaunang mga alamat na Hudyo tungkol kay Asenath upang punan ang mga puwang tungkol sa kanya. Walang duda, ang impormasyon na ang isang Hebreo, anak ni Jacob, apo ni Isaac, apo sa tuhod ni Abraham, na kabilang sa lahi ng tipan, ay nag-asawa ng isang babae na anak ng isa sa mga pinakamahalagang pari ng relihiyong Ehipsyo noong panahong iyon ay isang bagay na kapansin-pansin. Isa sa mga pinakakilalang alamat sa ganitong diwa ay nagmumungkahi na umano'y iniwan ni Asenath ang kanyang relihiyong pagano nang siya ay magpakasal kay Joseph at kalaunan ay yumakap sa pagsamba sa Diyos ng Israel. Sa katunayan, alam natin na napakalaki ng agarang impluwensya ni Joseph sa Ehipto at hindi magiging kakaiba kung ang impluwensyang ito ay nakaimpluwensya sa ilang paraan sa relihiyosong buhay ng ilang mga tao, lalo na sa kanyang asawa. Ngunit sa anumang paraan, walang paraan upang patunayan ito ng may katiyakan. Upang tapusin, maaari nating wakasan ang pag-uusap tungkol sa misteryosong aklat na apokripal na pinamagatang Joseph and Asenath. Ang apokripal na akda na Joseph and Asenath ay nagtatampok ng isang romantikong kwento na kasing ganda ng pantasya tungkol sa kung paano nagkakilala at nagkasama sina Joseph at Asenath. Ang aklat na ito ay hindi kilalang may akda at marahil ay nasulat sa Alexandria sa pagitan ng unang siglo bago si Kristo at ang unang siglo pagkatapos ni Kristo. Maaaring hatiin ang nilalaman ng aklat sa dalawang pangunahing bahagi.
Sa unang bahagi, ang romansa nina Joseph at Asenath ay inilarawan ng detalyado bilang isang tipikal na kwentong pag-ibig na nagtatampok ng mga elemento ng pagtanggi, pagsisisi at pagmamahal, at may tiyak na pag-aatubili mula sa magkabilang panig na simulan ang romansa. Gayunpaman, sa isang konteksto ng mga himalang pangyayari, kapwa tinanggap nina Joseph at Asenath ang isa't isa at sa huli napalitan ng loob si Asenath sa Diyos ni Joseph. Sa ikalawang bahagi ng libro, ang kasal nina Joseph at Asenath ay naharap sa mga hamon. Umano, ninais ng anak ng Faraon na makasama si Asenath at para rito sinubukan niyang patayin si Joseph. Sa pagtatangkang magtagumpay sa kanyang plano, sinubukan ng anak ng Faraon na kumuha ng tulong maging mula sa mga kapatid ni Joseph, ngunit nagtapos ang salaysay sa kamatayan ni Faraon at ng kanyang anak at sa nakakagulat na pag-akyat ni Joseph sa trono ng Ehipto. Ngunit sa kabila ng mga tiyak na detalye, ang obrang ito ay hindi hihigit sa isang kathang-isip na naratibo na nilikha sa konteksto ng diasporang Hudyo sa mundo ng Helenisado. Posibleng nais ng may akda nito na talakayin ang mga mahahalagang tema sa kontekstong iyon, tulad ng isyu ng mga halo-halong kasal. Ngunit sa anumang paraan, kailanman ay hindi dapat itumbas ang kredibilidad ng tekstong biblikal sa alamat na ito. Sa katunayan, ang tanging tunay na pari-pareho at mapagkakatiwalaang impormasyon tungkol kay Asenath ay ang naitala sa Biblia. At kung nagustuhan mo ang bidyong ito at umabot ka hanggang dulo, i-type ang Amen at mag-iwan din ng iyong komento kung pamilyar ka na sa kwento ni Asenath at ibahagi ang bidyong ito sa iba pa. Pagpalain ka ng Diyos at hanggang sa muli.